Naghain si Senador Sherwin Win Gatchalian ng panukalang batas ang National Literacy Council Act o Senate Bill No. 473 na magtatalaga ng mga local school boards o LSB bilang de facto local literacy council. Layon ng naturang panukala na patatagin ang Literacy Coordinating Council o yung LCC na patuloy na mamumuno ng mga programa para maging literate ang bawat Pilipino. Itinatag ang LCC sa bisa ng naamyendahan ng Republic Act No. 7165. Ginawa ni Win ang hakbang matapos ang lumabas ang ilang mga ulat ukol sa mababang literacy rate sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang naturang panukalang batas ni Gatchalian ay naglalayon na paigtingin ang pagkilos ng mga local government unit upang makamit itong zero illiteracy. Sa nagdaang Education Summit sa Baguio City, lumabas na 4 lamang sa 10 mag-aaral sa lungsod mula grade 4 hanggang grade 7 at may edad na 9 years old hanggang 12 ang nakakapagbasa at nakakapagsulat sa Ingles. Batay ito sa naging resulta ng mga pre-test at post-test na ginawa noong 2021 hanggang 2022. Lumabas din sa mga test na ito na wala pa sa kalahati na mga mag-aaral mula grade 3 hanggang 7 sa lungsod at may edad na 8 hanggang 9 ang marunong bumasa at sumulat sa Pilipino. Sa ilalim ng panukala ni Gatchalian, magiging mandato sa pinatatag na LCC na bumuo ng 3-year roadmap para sugpuin ang illiteracy o kamangmangan sa mga komunidad. Magiging tungkulin naman ng mga LSB ang pagpapatupad ng lokal na roadmap batay nga sa 3-year roadmap ng council.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.